Ah, magandang araw mga idol. Gagawa naman tayo ngayon ng tutorial kung paano gumawa ng twenty millimeter D I Y railings. Ah, gumawa na tayo dati ng D I Y railings sa ating lumang mga video. Ngayon ay ituturo ko ngayon kung paano natin mas mabilis na makabuo ng twenty millimeter D I Y railings gamit ang P V C. Ito kailangan din natin ng mga materyales. Kailangan natin ng lapis. Kailangan natin ng roller. Ah, matulis na kutsilyo. Ito yung gagamitin nating pangkat sa P V C. Kailangan din natin ng eskwala. At kailangan din natin ng liha. So ngayon mga idol ay, ah, dito magkakat tayo ng, ah, twenty millimeter na P V C. So, ah, ganito ang gagawin natin mga idol. Mas mabilis yung pagkat natin pag ganito. Yan. Susukat tayo ng twenty millimeter. Ngayon, ganito ang gawin natin mga idol para mas mabilis. Yan, guhitan natin yan ng matulis na bagay. Pwede rin yung cutter. Ah, markahan natin dito, tagos sa kabila, para mas madali natin itong putulin mga idol. Pagkatapos ay guhitan ulit natin dito sa kabilang likod niya. Yan. Yan mga idol. Ganito lang ang gawin natin dito. Idiin lang natin na ganito. Yan.
Yan mga idol. So, ito naman yung fifteen millimeter, fifteen millimeter ang lapad. Dito ay magkakat tayo. Ito yung isang twenty millimeter na mas maiksi mga idol. Susukat tayo dito ng seven. Yan mga idol. Yan. Kailangan pala natin ng pliers mga idol para dito. Yan. Yan. So ngayon mga idol, uh, magkakat tayo para maging pare-pareho yung, yung size na ating makakat. Dito natin isukat yan gamit itong eskwala mga idol. Yan. Ganyan ang gawin natin. Yan. Sukat-sukat lang natin ito mga idol para pare-pareho yung sukat na ikakat natin. Ngayon mga idol, ito na yung nakat natin. Ngayon, lihain natin yan isa-isa dito sa may gilid-gilid niya. Yan. Para maging makinis naman siya mga idol. Yan. Kabilaan yan. So ngayon mga idol ay ito yung twenty millimeter na kinat natin, flat P V C. Dito natin yan ilalagay mga idol. So kailangan ulit natin itong eskwala. Yan mga idol. So ang gawin natin ngayon para mas makapit, uh, lihain natin ito. Lihain muna natin itong twenty millimeter na flat P V C para mas makapit siya. Yan. So ngayon mga idol, ang paglagay dito ay ganito lang, simple lang mga idol. Yan. Para matuwid siya, tuwid na tuwid yung pagkalagay natin. Uh, halimbawa, lagyan natin dito, konti lang mga idol. Patakan lang natin yan. Tsaka natin yan ilalagay. Yan.
Yan mga idol. Ngayon, uh, ang gagawin nating space, ito rin yung space niya. Gagawa tayo ng space yan. A-adjust tayo dito. Yan, may space na dyan mga idol. Dito sa kabila, lagyan ulit natin yan ng patakan natin. Pagkatapos ay ilagay natin itong isa ulit mga idol. Yan. Tsaka tanggalin natin itong space, spacer para pantay-pantay yung pagkakakabit niya. Yan. Ito yung spacer. Dito natin ilalagay yung isa. Yan. Iwasan nating madikitan yung spacer mga idol para hindi matanggal natin pag ito ay uh, ikinabit natin yung isa. So kunting patak lang mga idol. Yan. Ilagay natin itong spacer. Ilagay natin itong isa. Yan, tanggalin natin yung spacer. Ayan siya mga idol. Ganyan lang yung uh, paggawa na ng railings na uh, maganda, yung tuwid siya. Yan, patak. So ayan na mga idol. Naidikit na natin ngayon. Ulitin nating dikitan yan isa-isa para mas lalong tumibay siya. Gilid-gilid. Ngayon mga idol, pag natuyo na, kumuha tayo ng uh, flat surface, yung pantay na pantay na pantay mga idol. Dito kasi bako-bako yan, kaya kumuha ako ng tiles na pantay. Tapos kailangan natin itong liha. Yan mga idol. Ang gawin natin, lihain natin dito sa gilid ng forty-five degrees. Huwag nating sobrahan mga idol, yung tamang-tama lang na dito, mula dito sa may pinakariling niya, e forty-five degrees natin yan. Ganito yan.
Yan mga idol. Uh, huwag nating susobrahan na maging uh, madamay itong gilid ng sa gitna niya para may kakapitan yung railing, yung scope natin o yung red dot sight, red dot sight natin. Pagkatapos niyan mga idol, dito naman tayo sa kabila. Yan siya. Nakuha na natin yung medyo kulang pa mga idol. Kailangan i-finish natin yan mamaya. Pero isukat muna natin yung uh, red dot sight. Dito naman, isusunod natin dito mga idol. Kung ano yung ginawa natin dyan, ipo forty-five din natin dito sa idol. Dito, dito rin tayo sa kabila. Kung pa ganyan, dito naman tayo. Yan mga idol. So, yan mga idol. Yan, ngayon, yan siya oh. Sa ilalim, forty-five degrees. Sa ibabaw, ganun din. Susunod natin ngayon ay itong fifty millimeter naman mga idol. Lagay natin dito para pag idinikit natin yan sa may toy gun natin, meron space. Spacer yan para hindi dadapo itong ilalim ng ginawa nating railing. So, pwede na natin yang lagyan diretso mga idol. Yan. Iwasan lang natin madikit yung kamay natin mga idol kasi uh, nasisira yung balat ng kamay natin pag dumikit yan. So, ayan mga idol, ganyan lang kasimple yung mabilis na paggawa ng uh, P V C D I Y railings mga idol. So, ayan, kahit i-attach natin yan sa ating mga toy gun, flat, yan, ito yung spacer niya para uh, maganda yung pagkakabit natin ng uh, red dot sight o scope mga idol. Yan mga idol. Yan. Kahit kinabit natin yan, Yan siya mga idol. Hindi siya nakaabala doon. Itong inilagay nating spacer na fifteen centimeter na lapad ng P V C mga idol. Yan. Kapag hinigpitan na natin yan, hindi na yan gagalaw. Kakapit na yan mga idol. Yan. Maglalak na yan. So, sana may <clears throat> natutunan kayo sa ating muling at D I Y railing na tutorial mga idol. Meron na tayong dating tutorial na D I Y railing. Ngayon ay, uh, pinaalala lang natin at pinakita muli yung mas mabilis na paggawa ng D I Y railings. Uh, maraming salamat mga idol sa inyong pagsuporta at, uh, pagsubaybay sa ating mga video. So God bless mga idol.